Hello mga kasimple! Ayan na nga. So, nagtutour muna tayo sa ating ba, uh, dream house ng kasimple. Charot. Dream house namin ni Papang Kano at ang aking mga anak. Charot, maraming salamat sa aking mayaman na videographer. <laughs> Ayan, so yan na nga mga kasimple. Pipili tayo ng bahay dyan. Titingin kami ng model. Ayan. Actually, ito na napili talaga namin yung isa. Ayan, dito, ito guys. Ito, ito ba yan or next? Ayan. So, ito mga kasimple is six bedrooms talaga yan na bahay. Ayan, tatlong sasakyan ang makaparking. Model lang to ha. So, ito yung napili namin. Ayan mga kasimple, napakaganda talaga ng paligid. O, maiisip nyo naman yan mga, mga basher dyan. Paano siya makakabili? Paano makakabili ang mukhang basurira naman talaga yan? Kargador lang sa Amerika. Charot! Ayan mga kasimple, hindi nyo lang alam no. Ayan, mukhang basurira yan pero makabili ng bahay. <laughs> Pero di sa akin. Okay. So, yan na nga. Dito na tayo sa entrance, no? Entrance, ayan. Pwede mag-meeting dito. Kusina agad mga kasimple ang makikita nyo. Tapos may bathroom dito sa baba. Ayan. So, ito na nga mga kasimple. Short video lang to ha. Huwag kayong magreklamo palagi. Charot. Mayroon pa tayong susunod na video. Full video talaga yan. So, ayan ang aking anak. Excited siyang hanapin ang kanyang room. Sabi niya, mayroon akong sariling room at mayroon akong sariling bathtub. O, syempre, si Papang Kano, naghahanap yan ng malaking kitchen kasi ang asawa niya parating nagluluto. Charot. <laughs> So, lagi ang asawa talaga ang priority. Ayan, so na, ang sobrang ganda talaga dito mga kasimple. Overlooking siya, no? So, hindi nyo pa makikita yung mga overlooking dyan kasi hindi pa tayo pupunta sa taas. So, ayan, dito muna tayo sa kitchen. Siyempre, Pilipina ang asawa, kitchen muna ang i-view kung maraming lalagyan ng mga lulutuin. <laughs> So, ang laki talaga ng kitchen niya, ang laki ng kanyang pantry talaga mga kasimple, lalagyan ng grocery kaysa sa bahay namin, no, 'di ba? So, maliit lang. So, ito na nga yung ating dining table, o simple lang mga kasimple. Siyempre, mga tao dito, simple lang ang kakain, charot. So, yun na yung ating backyard. Pwede tayong mag-ano dyan, magpainit-init, pwede tayong mag-barbecue. Sobrang lawak ng kanyang mga ng uh, backyard talaga mga kasimple.
This is the master's bedroom.
Ito yung may sariling bathtub. Ayan, dito yan sa taas. Ayan, magpuyamos ka dire.
Oo, saka ang ganda ng ano mo, oh.
Sabi ng kasama ko, ayan.
Wow, habang pagising mo sa umaga, habang nag-aano ka, makikita mo yung <laughs> view ng ano.
Sabi ko dito, pag magpuyamos ka, may problema ka, adlaw-adlaw, ay mula po sa problema, charot. <laughs> Kaya overlooking kasi mga kasimple, pagising mo lang, pagpuyamos mo, overlooking na agad.
Mm. Mulagpas ang mga problema doon.
Ayan, so maraming salamat sa aking kaibigan na nagvi-video.
<laughs> Buisit ka.
Charot, siya ang aking videographer for today's video.
Walang
O, ayan ang kasimple nyo, nagvi-video din ako. Meron akong long video mga kasimple ha, hindi ko pa i-upload.
Mm. This is what this place ano pala makes it expensive because it's
Next time na. Ang hirap kaya, charot. Ang hirap kaya mag-edit. So, ito na nga muna ngayon.
Si Gia nakapili agad ng kanyang room.
Yeah, I know.
Sabi niya, dito ako ma. Oh. Ayan, excited na siya. So makikita natin yung ating ano, backyard sa likod mga kasimple.
Mm-hmm.
Ayan yung backyard namin sa likod. Ang ganda talaga mga kasimple tingnan, no?
Ang ganda, oh.
Diba dito? Sobrang ganda, may mga fountain.
Yeah.
Oh, depende sa amin yan kung gusto namin lagyan ng mga ganon. So ayan, syempre, pera-pera na naman. Oh, ganon. So ang laki talaga ng counter mga kasimple.
Mm-mm.
O yan, malawak talaga. Lalagyan dyan ng mga adobo, charot.
<laughs>
<laughs> Puro pagkain talaga inisip ng kasimple.
Oo, ang ganda.
O syempre, sasaka muna, pataas muna tayo.
Pero yung lugar mo rin, because this one mas lower eh.
Ito yung stairs namin guys. Ayan, pataas. Dalawang ano, palapag talaga tong stairs. Syempre, dalawang palapag ang bahay. Ayan guys, oh. Ayan, maganda yung hawakan nila kasi hindi madumihan kasi maitim. O, diba? Punta muna tayo sa uh, malaking bedroom. Ayan. Ay, ito pala kay Mima bedroom. Ayan, pangarap ng aking langga na bedroom.
Oh, nandito ako sa taas.
Sabi niya, may sarili akong bathroom.
Oh, halika na rito.
Ayan, sasaka na ang Madam Charot.
Kasi bibidyohan kita habang umaakyat ka sa hagdanan mo.
Ang walang pera na kargador sa Amerika, Charot.
Shink!
Paano siya nakabin, nakabili ng bahay na mukhang ano, basurira lang man talaga yan, Charot.
<laughs> Look, Ren.
Ayan, mga kasimple.
Ayan ang iyong...
So, ako din nagbi-video. Siya rin nagbi-video sa akin.
Mima's got her own bathroom.
<laughs> So, ayan na nga mga kasimple. Ito yung pinakamalaking uh, bedroom.
Oh, so that's going to be Mima's
Ayan. Ay, kay Kuya Gian
Right next to
bedroom there.
pala yan.
ours.
Uh-huh.
So, ayan na nga silang dalawa.
Across the bedroom, the masters.
Ibising-busy rin yan sila. Ayan.
And this is the masters.
Ang ganda-ganda mga kasimple ng paligid.
Oh my gosh.
Oh, so, ito ata yung pinakamalaking bedroom.
Wow.
Ayan. Sobrang ganda talaga mga kasimple.
And you could see the mountain, the snow, the snowy mountain.
Ayan, makikita mo yung backyard mo na sobrang ganda ng mga halaman.
Yeah, the snow cap, which God knows how how
Ayan. Overlooking talaga mga kasimple.
Mm-hmm.
Makikita mo yung daanan.
how long that will continue, you know, with this
Mm-hmm.
Yung nag-snow na
climate change, you know.
Yeah.
mountain. Ito yung fountain. Oy.
Uh-huh.
Yeah, it's nice to have a snow cap mountain
<laughs> Yung nag-snow na mountain mga kasimple, makikita mo yung may ice talaga.
Uh-huh. Mm-hmm. Yeah.
So, feeling mo nandun ka na sa ice kasi sobrang lapit.
It's gonna be like this carpet.
O, si Papang Kano, excited na din siya. Sabi niya, dito ang aking office. Ayan ang aking mga anak.
Ala, Ginoo ko daw.
Sobrang excited nila nga mga kasimple. Nag-upo-upo na yan agad sila. Oy.
Ala.
Ay, excited na kayo. Hindi pa yan bayad.
Excited na sila sa bahay nila, uy.
Charot. Ayan nga mga kasimple. So, magandahan talaga akong gustong-gusto ko talaga yung mga backyard na kasimple na may mga halaman.
Di pa yan bayad, day.
Kaya sabi ko kay Papang Kano, unahin natin ang backyard, no?
Because there's no pool or anything.
Kasi yan ang pinakamaganda.
Ah, no pool.
Maraming maraming salamat sa panonood nyo.
So you, I will give you an access to my pool then.
Another next video, long video mga kasimple, makikita nyo lahat.
Yeah.